Pagbati sa iyo, tagapakinig, muli tayong magsasama para sa isang um, malalimang pagsuri dito sa The Deep Dive. Ngayon, ang tutukunan natin, ito yung mahalagang desisyon ng Korte Suprema ng Pilipinas. Ito yung, alam mo na, yung kaso tungkol sa mga impeachment complaint laban kay Vice Presidente Sara Duterte. At ang pag-uusapan natin, syempre based dun sa opisyal na dokumento ng Korte, yung G R numbers two seven eight five three at two seven eight three five nine. Inilabas to nung um, Hulyo twenty-nine dun sa taong dalawang libo dalawampu't lima. Ang misyon natin, himayin natin yung mga legal na punto. Ano ba yung naging batayan ng Korte? At uh, ano ba talagang ibig sabihin nito para sa proseso ng impeachment at sa pananagutan na rin ng mga opisyal dito sa Pilipinas? Okay, simulan na natin. Ang tanong nga, ano ba yung mga parang susing punto sa desisyong ito? Yung nagbigay linaw hindi lang sa kaso mismo, pero pati na rin dun sa balanse ng kapangyarihan, di ba? Sa pagitan ng Kongreso at ng Korte Suprema pagdating sa impeachment. Pero bago tayo dumiretso sa analysis, siguro um, balikan muna natin saglit yung mga pangyayari para malinaw sa lahat. Base ito sa nakasulat mismo sa desisyon. So, bandang huli ng twenty twenty-four, Disyembre, merong tatlong magkakaibang impeachment complaints na isinampa laban kay V P Duterte sa Kamara to. Galing sa iba't ibang grupo, merong mga private individuals, meron din galing sa Makabayan Bloc, tapos isang koalisyon pa ng ano, religious workers at civil society. Um, kahit magkakaiba sila ng pinanggalingan, may mga paulit-ulit na alegasyon, ano? Yung issue sa confidential funds, lagi nababanggit yan. Tapos may graft, corruption, betrayal of public trust. Tapos, ito yung mahalagang petsa, Pebrero singko, twenty twenty-five, tandaan natin to. Ito yung huling araw ng sesyon ng nineteenth Congress, yung bago sila mag-adjourn sine die, yung tuluyan ng magsara para sa kongresong yon. Ayon sa korte, hanggang sa araw na to, wala pang formal na aksyon ang Kamara dun sa tatlong naunang reklamo. Hindi pa um, na-refer sa tamang komite na requirement pala sa Constitution. Sa araw ding yon, Pebrero singko, nag-caucus yung mga mambabatas. At dito, parang biglang nag-iba ang ihip ng hangin. Pagkatapos nung caucus, biglang may lumitaw na ikaapat na impeachment complaint. At ito inendorso agad ng two hundred fifty na miyembro ng Kamara. Sobra-sobra sa one-third requirement para diretso na sa Senado, yung articles of impeachment. Itinuring itong hiwalay. Iba raw ito dun sa unang tatlo. Ang mga laman naman nito, corruption pa rin daw sa confidential funds, may alegasyon ng banta sa buhay ni Pangulong Marcos Junior at pag-uudyok daw sa insureksyon. Grabe, napakabilis ng sumunod na pangyayari. Hapon noon, Pebrero singko, Pinadala na agad ng House Secretary General yung Articles of Impeachment, yung galing sa ikaapat na reklamo, papunta sa Senado. Pagsapit ng gabi, yun na. Nag-adjourn na ang Kamara, sine die. Dahil dun sa pag-adjourn, yung unang tatlong reklamo na hindi nga naaksyonan, itinuring na silang archived. Bali parang natapos na, na-dismiss, kasabay ng pagsasara ng nineteenth Congress. Ganun pala yun. Samantala, Febrero eighteen naman, bago pa man kumilos ang Senado dun sa natanggap nilang articles, eto na, naghain na ng petisyon sa Korte Suprema si V P Duterte. Tapos may isa pang grupo ng mga abogado, sina ATTY. Torreon. Kino-question nila yung legalidad ng ikaapat na reklamo, yung sinasabi ngang posibleng paglabag sa one-year bar rule. At saka yung issue ng due process. Nagkaroon ng mga um, paghahanda sa Senado, pero syempre dahil may kaso na sa Korte Suprema, medyo naantala. At sa huli, binalik pa nga yata ng Senado yung article sa Kamara. Fast forward ng konti, Hulyo dalawang libo dalawampu't lima, inatasan na ng Korte Suprema ang lahat ng panig na magpaliwanag. At yun nga ang nagdala sa atin sa desisyong pag-usapan natin na yon.
Tama. At dito na nga tayo um, papasok sa pinakapuso ng usapin, yung naging hatol mismo ng Korte Suprema. Ang isang alam mo, kapansin-pansin agad dito, eh yung mismong pagpapasya ng Korte na, okay, didinggin namin to. Kahit na madalas nating naririnig, 'di ba, na ang impeachment daw, eh usaping political yan, political question.
Oo nga, yan ang laging linya na parang teritoryo to ng Kongreso, hindi dapat um, pinakikialaman ng korte. So paano nila, ano, paano ipinaliwanag ng korte yung kanilang jurisdiction dito?
Ah, naging napakalinaw ng Korte dyan. Sabi nila, based sa Article eight, Section one ng ating Constitution, meron silang kapangyarihan, yung tinatawag na JudicialReview. Ibig sabihin, mandato talaga nila na tingnan, na busiin kung may naganap bang grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction. Yun yung um, malubhang pag-abuso sa kapangyarihan na lumabag sa konstitusyon o batas. Kahit saang sangay pa ng gobyerno yan, kasama na ang Kongreso. Sabi sa desisyon, hindi porket may political na aspeto ang impeachment, eh automatic na labas na to sa poder nila. Lalo na kung ang pinag-uusapan ay yung mismong pagsunod sa mga proseso na nasa konstitusyon. Hindi na raw ito yung dating konsepto ng political question na akapela'y hindi pwedeng galawin ang hudikatura. Kasi nga, yung kapangyarihan nilang tingnan yung grave abuse of discretion, idinagdag yan mismo sa nineteen eighty-seven Constitution para palakasin yung check and balance. Kailangan lang siyempre, sabi nila, na merong actual case, may tunay na problema o sigalot, at ripeness, hinog na kumbaga, para desisyonan. At dito sa kasong to, nakita ng korte na oo, pasok ito. May basehan sila para pumasok.
Okay, malinaw yon. Kung ganon, paano naman nila inilarawan yung um, Mismong kalikasan ng impeachment. Ano ba ito? Legal ba o political? O pareho?
Ngayon, ginamit nila yung term na sui generis. Latin yan. Ibig sabihin, may sariling uri o natatangi. Hindi raw ito isang ordinaryong kaso, hindi kriminal, hindi sibil. Sabi nila, ito ay primarily a legal and constitutional procedure but with political characteristics. May legal na pundasyon, pero hindi maikakaila yung political na aspeto niya. At ang pinakalayunin daw talaga nito, hindi parusa, kundi accountability. Pananagutan, panagutin yung matataas na opisyal. Kaya napakahalaga raw na yung proseso mismo ay malinis, maintegridad. Hindi dapat ginagamit lang para sa, alam mo na, political na banatan o iskoran.
Sige. Ngayon, ito na. Yung sinasabi mong naging pinakasentro ng usapin, yung one-year bar rule, nasa Article eleven, Section thirty-five ng Constitution, na bawal ang higit sa isang impeachment proceeding sa loob ng isang taon laban sa iisang tao. Paano ito ginamit ng korte dito?
Dito talaga naging um, napaka-critical nung ginawa ng korte. Pinag-iba nila, o mas tamang sabihin, kinilala nila yung dalawang magkaibang paraan ng pag-i-initiate ng impeachment. Base pa rin sa Article eleven, Section three point four.
Dalawang paraan pala, akala ko isa lang.
Merong dalawa base sa section na yon. Yung una, tinatawag nating Mode one, nasa Section three point two. Ito yung karaniwan, yung magfa-file ng verified complaint ang kahit sinong mamamayan o miyembro ng Kamara. Dapat itong isama sa order of business tapos i-refer sa tamang komite. Dito dumaan yung unang tatlong reklamo kay V P Duterte.
Okay, yung pangalawa.
Yung pangalawa, Mode two, nasa Section three four. Ito yung mas mabilis, mas direkta. Kapag ang isang verified complaint o resolution ay agad na inendorso ng at least one-third ng lahat ng miyembro ng Kamara, pag nangyari yon, yun na mismo ang articles of impeachment, diretso na sa Senado. Ito yung nangyari doon sa ikaapat na reklamo.
Ah, okay. So, magkaiba pala talaga yung proseso nung una, pangalawa, pangatlo, kumpara dun sa pang-apat.
Oo. At dito na papasok yung one-year bar. Ganito ang reasoning ng korte. Yung unang tatlong reklamo, Mode one, na-initiate na raw yun nung naihain at nai-refer, o dapat sana ay nai-refer, sa komite. Pero nung nag-adjourn sine die yung nineteenth Congress nung Pebrero singko, dalawang libo dalawampu't lima, yung mga reklamong yon itinuring silang terminated or dismissed. Kasi yung kongresong yon naging functus officio na.
Functus officio, yun yung parang tapos na ang trabaho.
Tama, Latin ulit yan. Ibig sabihin, tapos na ang tungkulin. Wala nang kapangyarihan yung kongresong yun na ituloy pa yung mga nakabinbin nilang gawain kasama na yung mga impeachment complaint na yon. So para sa korte, may naunang impeachment proceeding na nagsimula at natapos o na-dismiss noong Pebrero singko, dos mil twenty-five. Ngayon, yung ikaapat na reklamo na inendorso nga ng two hundred fifteen na mambabatas nung kaparehong araw, Pebrero singko din, dos mil twenty-five, itinuring ito ng korte na isang panibagong pag-initiate ng impeachment proceedings. At dahil ginawa ito sa mismong araw na na-terminate o na-dismiss yung mga nauna, malinaw na paglabag ito sa one-year bar rule, yung no impeachment proceeding shall be initiated against the same official more than once within a period of one year.
Ah, okay. So dahil nag-umpisa at natapos yung una sa Feb five, tapos nag-umpisa ulit ng bago sa Feb five din, yun yung violation. Hindi pwedeng sabay o sa loob ng isang taon.
Eksakto. Kailangan mo nang lumapas ang isang taon mula nung pagka-dismiss ng mga nauna bago ka makapagsimula ng bago. So dapat, mga Pebrero six, twenty twenty-six pa pwedeng mag-initiate ulit.
Wow, ang linaw ng naging basehan nila doon. So, dahil sa paglabag na yan sa one-year bar rule, ano na ang naging hatol?
Dahil nga sa paglabag na yon, idineklara ng Korte Suprema na yung Articles of Impeachment na nabuo mula sa ikaapat na reklamo, yung pinadala sa Senado, ay unconstitutional at void ab initio.
Void ab initio, walang bisa mula sapul.
Tama. Parang sa mata ng batas, hindi ito nangyari. Wala itong legal na epekto. At dahil dyan, sinabi rin ng korte na ang pinakamaagang pwedeng magsampa ng bagong impeachment complaint laban kay V P Duterte ay sa Pebrero six, twenty twenty-six nga.
Naiintindihan ko, grabe ang naging epekto ng timing, ano? Yung one-year bar talaga ang bumasag. Pero teka, paano naman yung isang issue na inangat din ng mga petitioner, yung tungkol sa due process? May punto ba sila doon sa sinasabi nilang parang minadali yung proseso sa Kamara para doon sa ikaapat na reklamo?
Kinilala naman nila na um, kailangan pa rin ang due process sa impeachment, pero nilinaw nila na hindi ito kapareho ng due process sa mga kasong kriminal. Ang importante raw sa impeachment ay mabigyan ng pagkakataon yung akusado na marinig, notice and hearing, kumbaga. Yung mga specific na alegasyon, tulad nung minadali raw yung caucus, kulang daw sa ebidensya, hindi raw nabasa ng lahat yung reklamo, ang sabi ng korte, nanatili lang daw itong mga alegasyon, hindi raw ito napatunayan ng sapat sa harap nila.
Idinagdag pa nila na yung pinaka-substantive na due process para sa respondent kay V P Duterte sa kasong ito ay dapat mangyari sa mismong Senate trial. Doon talaga siya magkakaroon ng pagkakataon na sagutin lahat at magpresenta ng ebidensya.
Pero dahil nga na-declare ng void ab initio yung articles.
Yun na nga. Dahil naideklara ng void ab initio yung mismong articles of impeachment dahil sa one-year bar, hindi na naging um, sentral o mapagpasya yung mga issue tungkol sa naging proseso sa Kamara. Hindi na kailangan desisyonan yon ng husto. Ang pagiging void ng articles ay dahil sa timing, sa paglabag sa one-year bar, hindi dahil dun sa mga alegasyon ng procedural shortcuts sa Kamara, bagamat tinalakay pa rin nila.
Okay. May isa pang punto dun sa desisyon na naalala ko. Tungkol dun sa hindi pag-aksyon sa unang tatlong reklamo. May sinabi silang tungkol sa tungkulin ng Speaker at Secretary General?
Oo, yo, yung tungkol sa ministerial duty, tinalakay din nila yan. Sabi nila, ayon sa Constitution, Article eleven, Section three two, yung pag-refer ng isang verified complaint, yung sa Mode one, sa tamang komite sa loob ng sampung session days, ay isang ministerial duty.
Ministerial, ibig sabihin, obligasyon, walang choice.
Tama, obligada silang gawin yon. Hindi ito discretionary na pwede nilang pagpasyahan kung gagawin o hindi o kung kailan gagawin. Kailangan sundin yung nasa Constitution. Kaya yung hindi pag-refer sa unang tatlong reklamo sa loob ng takdang panahon, malinaw na paglabag daw yon sa kanilang ministerial duty.
Pero hindi rin yun ang naging basehan ng final ruling.
Hindi rin. Isa itong pagpuna sa naging proseso, pero ang talagang nagpapawalang bisa sa ikaapat na reklamo ay yung paglabag sa one-year bar rule. Yung issue sa ministerial duty parang um, supporting point lang o nagpapakita ng mga problema sa proseso, pero hindi siya yung mismong dahilan ng pagiging unconstitutional nung pang-apat.
Malinaw. So, dahil nga void ab initio yung articles, ano na ang nangyari dun sa kapangyarihan ng Senado na dapat sana ay maglilitis?
Wala na rin. Wala na. Dahil walang legal na basehan yung articles of impeachment, nawalan na rin ng legal na basehan o jurisdiction ang Senado para magsagawa ng impeachment trial. Para saan pa ang paglilitis kung yung mismong inhabla ay wala palang bisa sa mata ng batas, di ba?
Makes sense. Kumbaga, pinutol na ng Korte Suprema sa ugat pa lang.
Parang ganun nga.
Grabe, ang daming legal na konsepto at Latin terms na lumabas dito. Kung susubukan nating isummarize, ano yung mga pinakaimportante, yung mga talagang naging susi na mga legal na prinsipyo o doktrina na ginamit ng korte para maabot yung kanilang desisyon? Hindi na siguro natin kailangan isa-isahin lahat ulit, pero yung mga mm, core doctrines lang.
Siguro kung pipili tayo ng mga pinaka nag-drive ng desisyon, Una, yung paggiit nila sa JudicialReview sa impeachment basta may grave abuse of discretion. Pangalawa, yung paglalarawan sa impeachment bilang sui generis legal at constitutional pero may political side. At ang goal ay accountability. Pangatlo, at eto talaga yung pinaka-critical dito, yung mahigpit na pag-apply ng one-year bar rule. Kasama na dyan yung pag-define nila kung kailan ba talaga nag-i-initiate ang isang proceeding at yung epekto ng pagiging functus officio ng isang kongreso. At pang-apat, syempre, yung konsepto ng void ab initio, na kapag labag sa konstitusyon, walang bisa mula sa simula. May iba pang doktrinas na lumabas tulad ng ministerial duty versus discretionary act, transcendental importance para i-justify yung pagdinig nila agad sa kaso, legal standing, pero yung apat na nauna, yun talaga yung parang mga haligi nung naging desisyon.
Okay, salamat sa pag-summarize. Napakaklaro niyan. So, ano na ngayon ang implikasyon nito? Hindi lang ito tungkol kay V P Duterte, malinaw yan. Ito ay isang malaking paglilinaw sa mga rules of the game, kumbaga, sa impeachment.
Tumpak, kitang-kita dito yung um, masalimuot na ugnayan ng mga sangay ng gobyerno. Yung kapangyarihan ng Kongreso na mag-impeach versus yung kapangyarihan at tungkulin na rin ng Korte Suprema na tiyaking lahat ay umaayon sa saligang batas. Parang sinasabi ng Korte, kami ang huling tagapagtanggol ng konstitusyon kahit pa sa mga usaping kasing init ng impeachment. At nagbigay sila ng napakalinaw na mensahe, yung one-year bar rule, hindi yan basta-basta. Limitasyon yan na kailangang igalang. At dito na nga papasok yung um, isang mahalagang tanong na iiwan natin sa mga tagapakinig at sa ating lahat na rin. Sa naging desisyon na ito na napakahigpit sa one-year bar rule na kahit pa nga theoretically may sapat na bilang ng mambabatas na gustong ituloy yung impeachment, hindi pwede dahil sa timing. Paano nito binabalanse ngayong yung, ano, yung dalawang mahalagang bagay, yung pangangailangan para sa pananagutan ng opisyal at yung posibleng paggamit naman ng impeachment bilang political weapon o harassment? Nakakatulong ba itong kahigpitan na ito para protektahan ang opisyal sa paulit-ulit na atake? O baka naman nagiging hadlang ito para mas mabilis na makamit ang hustisya kung talagang may basehan? Ano sa tingin mo?
Oo nga, no? Yan ang magandang pag-isipan. Ano ang iyong pananaw dito, tagapakinig? Mahalaga ang boses mo sa usaping ito. Kung may saloobin ka o tanong, hanapin mo lang kami online. Gusto naming marinig yan. At bilang pangwakas na hamon sa iyong pag-iisip. Pagkatapos ng desisyong ito na nagbigay diin sa mga parang technicalities ng proseso tulad ng one-year bar, ano kaya ang magiging epekto nito sa hinaharap? Mas magiging mahirap ba o mas magiging maingat lang ang lahat sa pagsunod sa proseso?
At ang mas malaking tanong siguro, ano ang magiging epekto nito sa tiwala ng publiko sa impeachment mismo? Maniniwala pa ba tayo na ito ay epektibong paraan para sa tunay na pananagutan? O iisipin nating madali itong maudlot dahil sa mga teknikal na dahilan? Yan ang mga bagay na dapat nating pagnilayan. At kung gusto mo pa ng mga ganitong malalimang pagsuri sa mga mahahalagang usapin, syempre, huwag kalimutang mag-subscribe sa The Deep Dive. Hanapin mo lang kami sa paborito mong podcast platform. Muli, ang ating talakayan ngayon ay nakabase sa desisyon ng Korte Suprema ng Pilipinas, en banc sa G R Nos two seven eight three five three and two seven eight three five nine, promulgated noong July twenty-nine, twenty twenty-five, at isinulat ni Senior Associate Justice Marvic Leonen. Hanggang sa susunod na pagtatalakay.